What's up mga CAMoto? Welcome ulit sa panibagong video at ngayong araw ay pupunta tayo sa round 2 ng Inside Racing Club Race with Petron Sprint. Magaganap pala to dito sa may OAX Cainta, Rizal. Papakita ko yung photo dyan sa ating screen. Tara, round 2 na to ng club race ng Petron. Soon sana makasali tayo sa gantong pa-event ni Petron dahil 'di ba nagkakarera rin naman tayo. Although ngayon kasi hindi na ako ulit nakasampa ng racetrack, pero soon may mga ilang pyesa lang akong inaayos dito sa aking motor at sabak ulit tayo sa loob ng racetrack. Ito na. So ayun guys, nandito na tayo sa may club race. Basta, kanina pa kayo?
Karating ko lang sila.
Ha?
Motovlog.
So ito mga CAMoto, yung booth ni Petron. Hello po, pakita lang natin yung mga product. Premium multi-grade to. Ito yung fully synthetic at meron tayong synthetic plate which is yung SC600. Hello po. Hello. Meron din palang BRM dito na helmets. Ito yung booth ni Inside Racing, Moto Express. Tapos yung mga contestant na. Yes!
O, baka may gusto kayong batiin.
Ayun, okay lang.
Ha?
Manood kami ng karera eh.
Ayun, ikaw.
Pa.
Babatiin, babatiin.
Shoutout pala kay Kuya Rap.
Shoutout kay Kuya Rap.
Opo.
Number 1. So, ingat kayo ha. So mga CAMoto, nandito tayo sa OAX Cainta Rizal para sa nagaganap na round 2 ng Inside Racing Club Race with Petron Sprint. Sa mga ganitong event ni Inside Racing ay merong booth si Petron na pwede kayong bumili ng mga langis at ibang product niya. Tapos, meron kayong libreng mga laruan at cup. Ayan si Sir, bibili siya ng langis. Pipill up na si Sir ng kanyang details para ma-avail yung kanyang freebies. Hello po! Ayan o. Congrats, sir! Ito lang, pag pumunta kayo sa mga event ni Inside Racing, lalo na sa clubrace, ay punta lang kayo sa booth ni Petron. Bili kayo ng product niya, may kasamang laruan or sombrero. Let's go! Ayan na. Ayan na si... Oh, solo! Hello po! Hello po! Uy, good luck ha. Galingan mo ha. Thank you. Good luck ha. Enjoy lang ha, enjoy. Ayan na. Bilis ng 93. Grabe. Oh. Namatay, namatay. Boom, boom.
Mga CAMoto, abangan natin yung batang 93 na yan. Ang bilis magpatakbo, may future sa karera. 93. Huli. Let's go. Yes. 9 laps. Blue flag. Last lap. Finish. Champion. Bye. Bye. Sir, thank you. Thank you. Salamat mga CAMoto sa mga tumapos itong video. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, tsaka subscribe sa ating channel at follow niyo na rin po ang aking Facebook page para updated po kayo sa mga bagong post at videos ni CAMotoVlog. Shoutout nga pala at congrats sa mga nanalo ngayong araw na to sa round 2 ng Petron Sprint kasama ang Inside Racing, at nakita nyo yung mga batang Malaki ang potensyal na maging karerista. Hanggang dito na lang muna. Bye. <laughs> May bomba pa rin eh, no? Bye guys.